Ginawa ko na yan sa rear hub ko dati. Sa experience ko, mas mabilis yang kumalog. Masira yung bearings, kaya nagpalit na lang ako ng cassette hub. Pero kung sa front hub, okay yan at mas tumatagal. Waiting sa part 3. Yan, comment ni Sir Mark Ace Oliveros. So yan, saktong-sakto Sir Mark Ace Oliveros yung comment mo. Bali, meron din kasing nag-comment, kagaya nung binasa ko nga kanina, na mas mabilis daw umalog. Pero bago po ang lahat mga idol, shoutout po muna dyan kay Sir Mark Ace Oliveros. Dahil dyan sa comment mo yan, may part 3 tayo nito. At shoutout din po pala sa lahat ng ating mga followers dyan. Yan. So yun mga Kalodi Geeks, pag-uusapan natin yung comment sa ating YouTube channel na mas mabilis palang umalog kapag nagganto, pag nag-convert tayo. Kapag ginawa natin sealed bearing ang ball bearing na hub. Bali mga lods, ang nakikita ko dyan, ang mga dahilan kung bakit yan ay mabilis umalog. Ito po yung mga nakikita ko dyan at na-experience din namin dito sa shop. Siyempre, hindi po natin alam yung sitwasyon nila, saka po sitwasyon din natin dito sa shop. Kasi okay naman po yung pag-convert namin at wala pa naman pong nagreklamo tungkol dyan. Pero syempre, kagaya nga po na sinabi ko, pwede pong iba't iba po kasi talaga ang sitwasyon. So ngayon mga idol, ang nakikita ko dyan, ito po yung mga dahilan. Unang-una po, pwede po siguro ang ginamit po natin dyan ay pang ball bearing na hub. Kagaya po nung pinaliwanag ko sa inyo kahapon na sa aking in-upload, ito po kasi yung pang ball bearing na hub. Ngayon, ito po kasi yung pang sealed bearing na hub. Yan po. Ayan po yung pagkakaiba niyan. Diretso po yung thread niya. Tapos ito po, meron po siyang pinakang stopper dito para po sa sealed bearing na hub. So ngayon mga idol, kagaya nito, pakita ko sa inyo. Tanggalin pala muna natin to. Yan na mga idol, oh. Kunin natin tong sealed bearing. Yan, ipasok natin. Ayan, oh. Yan. Ilagay po muna pala natin tong kopa. Yan mga idol, oh. Yan. Yun yung kopa. Ito yung nakalagay sa hub shield natin na pinaglalagyan ng ball bearing. Ngayon, yan, ganito yan. Pakita ko sa inyo. Yan, ito yan yung pinaglagyan natin ng sealed bearing. Nandito yan. Ngayon, kapag kasi ito po yung ginamit natin dito, itong pang ball bearing na axle, ayan po, umaalog-alog po siya. Yan po, umaalog-alog po siya. Ayan po, umaalog-alog po. Samantalang kapag ka ito pong pang sealed bearing, ito po, tanggalin po natin.
Ayan. Tapos, ilagay po natin to. Yan, diretso na natin. Yan. Yan. Bali ito po kasi, itong kopa, mag-i-stop na po siya dito sa may pinakang hub shell. Yan po. Kaya kapag ka naka-steady na po yan dyan, okay na po yan, hindi na po yan aalog. Yan po. Kasi, dahil nga po dito sa may pinakang stopper nitong axle na to. Ayan, ganyan po yan. Okay po. Tapos, ang isa pa sa nakikita ko na dahilan po na kung bakit po yan umaalog ay maaaring dito po sa may kopa, ito sa may kopa na nilalagyan, ito sa may pinakang hub shell. Maaaring bugbog na yung pinakang hub shell niya. Kaya dito sa may mismong kopa pa lang po, umaalog na. Yan po yung pinakang nakikita ko rin pong dahilan kung bakit mas mabilis pong umalog. Tapos mga kalodi cake, syempre kailangan pag naghigpit po tayo nito, yung pinakang lock nut nito, kailangan hindi po ganun kahigpit. Kasi masisira po yung ating bearing dito, yung pinakang sealed bearing niyan, masisira po yan kapag ka sobrang higpit. Yan. Disclaimer lang po mga idol, dito po sa pinakita ko pong video ay hindi ko po sinasabi na kami po ay magagaling. Bali, ito lang po ay base lang po sa nagiging experience po namin dito sa aming shop. At hanggang dito na lang po mga lods yung ating video at yun lang po at maraming salamat.